Guys, welcome back po sa ating channel. At ngayon po, uh, kung nakikita nyo, meron tayong bagong uh, Realme six Pro. So ito po yung gustong-gusto kong uh, cellphone at uh, simula pa lamang nung lumabas ito ay uh, gustong-gusto ko na talagang uh, makakuha nito. So salamat po sa nagbigay nito sa ating Habibi. Uh, thank you sa pag-sponsor nitong ating uh, Realme six Pro. At uh, swak na swak po ito sa kagaya ko na seaman or O F W na mahilig kumuha ng mga photos, videos kapag sila ay nasa labas ng ating bansa. So tamang-tama ito para sa mga ating sa mga gagawin nating video sa mga susunod pang mga upload natin. So maganda ito guys, meron siyang, ito yung pinakagusto ko dito, yung camera niya. Meron siyang apat na uh, camera, uh, sixty-four megapixel, yan, quad camera, twenty times hybrid zoom, megapixel telephoto lens at eight megapixel ultra wide, at meron siyang two megapixel macro uh, lens. So yan, napakaganda ng kanyang camera. At ang battery niya ay four thousand three hundred milliamp hour battery. Fast charging niya siya, thirty watts, uh, one hundred percent, kaya niya in fifteen minutes as per kanilang uh, advertise nila. So yun, ang nakuha nating variant is yung uh, eight G B na RAM at one hundred twenty-eight G B na storage. So yun, uh, tips ko lang sa inyo, uh, kung uh, kukuha kayo ng uh, mga cellphone sa panahon ngayon na huwag kayong kukuha ng bababa sa four G B ang random access memory yung kanyang RAM. So kailangan at least four G B po ang RAM ng ating bibilhin ng mga cellphone. Lalo na kung mahilig kayo sa mga gaming, sa mga online games, kailangan mahigit sa four G B ang inyong mga RAM. So yun, syempre yung camera, titingnan nyo din yung camera kung uh, maganda. Then uh, of course yung selfie camera ng ating mga mobile phones. Itong ating nakuha is merong sixty-four megapixel na main camera. So yun yung wide angle niya. Then yung uh, selfie camera niya is sixteen megapixel wide and merong eight megapixel na ultra wide.
So ayan guys, ito yung uh, kasama sa box. Siyempre yung kanyang uh, jelly case at ang kanyang manual. So wala siyang, ang problema lang dito ay wala po siyang kasamang headset or hindi kasama. So yan, ang laman ng box is uh, yung charger, manual, at saka yung unit ng ating cellphone at SIM ejector. So yun, uh, sabi ko nga tama-tama ito sa kagaya ko na uh, seaman O F W na mahilig kumuha ng mga photos at videos. At ang price po nito ay hindi kamahalan. At uh, ito po ay nasa sixteen thousand nine hundred ninety. So yan, yung nakuha natin is uh, lightning uh, blue. At napakaganda po ng kulay ng kanyang uh, likuran. So mamaya itetest natin ito sa ilang games na pwede nating ma-download at ipapakita ko rin sa inyo. At kukuha rin tayo ng ilang mga photos para may maipakita ko sa inyo kung anong quality nitong ating Realme six Pro. So yan guys, naset, naset up ko na yung ating uh, cellphone. So hindi ko na, hindi nyo na nakita yung pag-set up ko ng cellphone. At uh, so ayan yung uh, lightning blue na kulay niya. At uh, napakagandang tingnan. Pero kung may jelly case po tayo, hindi natin masyadong uh, makikita itong lightning blue na nasa likuran niya. So yan, hindi masyadong uh, mapapansin natin kapag meron siyang jelly case. So guys, yung palang ano niya, nasa right side ang ating uh, fingerprint scanner. Nasa right side ng uh, cellphone. Then nasa left side ang volume rocker niya at ang kanyang lagayan ng SIM at micro slot niya. Micro S D slot. So siya po ay Android ten, octa-core, at meron siyang ninety hertz refresh rate. So napakaganda po niyang ninety hertz na yan sa ating pag, uh, browse. Mararamdaman natin yung effect niyan sa browsing natin, lalo na kung mahilig kayo sa mga Facebook, YouTube.
So ayan, itinest nga natin itong ating uh, bagong uh, cellphone sa YouTube. So ayan po, uh, kung nakikita nyo, sarap manood dito ng <laughs> YouTube. So ayan, siyempre yung channel natin ang ating ipalalabas. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na kayo at marami po tayong mga videos dito sa ating channel na naka-upload na at baka meron kayo ditong makukuha at matutunan. So abangan nyo po ang ating mga susunod pa. Marami pa tayong i-upload na mga videos. So yan, kung napansin nyo, ang sarap, ang smooth gamitin ng cellphone na ito. Ayan yung sinasabi natin na quad camera niya, sixty-four megapixel, twelve, eight, at meron siyang two macro lens. So maganda ito. Test po natin. Siyempre, unahin natin ito. Uh, Call of Duty. Hindi pa tayo naka uh, install ng iba pang mga games. So ito lang muna ang ating itetest dito sa ating bagong Realme six Pro. So salamat nga pala ulit sa aking B B. So guys, pakisubscribe naman ang kanyang uh, YouTube channel at pakisuportahan na din sa mga ating mga subscribers dyan. Baka naman pwede nyo siyang subscribe. Lalagay ko na lang ang kanyang YouTube channel dito sa ating screen at sa description ng ating video sa baba. So yun guys, loading na yung ating uh, C O D. At uh, pasensya na kayo, hindi, mas, hindi ako masyadong uh, magaling dito sa mga online games. Gusto ko lang ipakita sa inyo na napakaganda nitong ating Realme six Pro. Kung mahilig kayo sa mga games, mahilig kayong kumuha ng mga picture, videos, so napakaganda po nito. At yun nga, hindi siya kamahalan, sixteen thousand nine hundred ninety. Ayan, shout out sa ating mga kabaro, sa ating mga amigo na mahilig sa mga online games.
So shout out din pala sa ating mga sea woman. Uh, meron tayong uh, mga nagko-comment dito ng mga kabaro natin na babae at uh, dumadami na rin sila sa ating profesyon. Uh, shout out sa inyong lahat. Saludo ako sa inyong mga sea woman. Yan guys, pasensya na kayo. Sabi ko nga hindi ako masyadong uh, nakakalaro nitong mga online games. Kaya kung makikita nyo, hindi ako masyadong <laughs> marunong dito. So yan, syempre, i-test din natin itong uh, kinababaliwan ng marami at pinagkikitaan nila sa kanilang mga live streaming sa Facebook. Kung kilala nyo si Chooks, ito yung kanilang mga uh, ginagawa na nilang trabaho. Nagla-live stream sila sa Facebook at doon sila kumikita. So guys, napakagandang laro nito. Yung settings ko dun sa Call of Duty is naka-high po yung settings niya at wala akong na-experience na lag sa habang naglalaro ako.
I'm a man with sad story.
So isa pa rin sa dahilan natin kung bakit gusto natin na magkaroon nitong uh, bagong cellphone na ito ay para sa ating mga mobile application na magagamit natin on board. Siyempre, yung mga offline games, kailangan meron tayo pang uh, tanggalinip natin yan kapag nasa barko na tayo, lalo na kung masampahan natin ay walang internet. So napakahirap niyan kung walang internet yung masasampahan natin na mga barko. So kailangan natin uh, hanggat maaari, hanggang nandito tayo sa lupa, sa baba, ay mag-install na kayo, mag-download na kayo ng mga paborito nyong offline na mga games. So kahit pa paano may malalaro kayo. So yan, meron tayong uh, video na nakuha dito. At napakaganda po ng uh, video na nakuhanan ko dito. Napakalinaw po ng video ng Realme six Pro. So kung bibili lamang din kayo ng mga bagong phone, so suggest ko na ito na yung piliin nyo. So yan, meron tayong nakuha na ng mga picture dito. So yan, siyempre ang ating uh, Habibi. Kasama natin dyan, si Commander. So yan, yung mga halamanan dyan sa likod. Ayan po ay sa tatay ko, hindi po sa akin yan. So yan, ang ilang mga halaman. Ito po ay sa low light na. Itong mga kuha nito ay naka night mode. Ito naman po ay naka five times zoom. So napakalinaw pa rin kahit naka uh, sagad na yung zoom natin sa ating uh, camera na ito. So yan, ito yung sixty-four megapixel niya na main camera. Yun lamang po guys, uh, kung may mga tanong kayo about dito sa ating bagong phone, uh, i-comment nyo lang po sa baba at para masagot natin. So hindi natin nabigyan ng uh, masyadong uh, magandang review dahil hindi tayo sanay ng mga review sa ganitong mga gadget. So yun lang guys, sana mag-subscribe kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe at pindutin ang bell icon para manonotify po kayo kung may bago tayong upload na video. So thank you guys and God bless sa inyong lahat.